Pilipino ang may impresyon na ang mga ibang lahi, lalo na ang mga taga-kanluran or Westerners, ay may mga pera dahil sa ilang dahilan. Una, mataas na palitan ng salapi or exchange rate. Kapag ang isang dayuhan mula sa bansang may malakas na ekonomiya, halimbawa US, Canada, or Europe, ay nagdala ng pera sa Pilipinas, lumalaki ang halaga nito dahil sa palitan ng pera. Halimbawa, ang $1 is 55 pesos, kaya mukhang malaki ang kanilang pera dito. Mas mataas ang sahod sa ibang bansa. Sa mga mauunlad na bansa, ang sahod ng isang regular na manggagawa ay mas mataas kaysa sa karaniwang kita sa Pilipinas. Halimbawa, ang isang minimum wage worker sa US ay maaaring kumita ng higit sa 100,000 pesos kada buwan, samantalang sa Pilipinas, malayo ito sa sahod ng karaniwang manggagawa. Pangatlo, impluwensya ng media. Sa mga pelikula, TV shows at social media, madalas ipakita ang mga magandang buhay sa ibang bansa, malalaking bahay, magagarang kotse at marangyang pamumuhay. Dahil dito, nagkakaroon ng impresyon na mayaman ang karamihan sa kanila. Pang-apat, turista na gumagastos ng malaki. Kapag may dumadalaw na foreigner sa Pilipinas, madalas silang gumagastos ng malaki dahil mas mura ang mga bilihin dito kumpara sa kanilang bansa. Mukhang mayaman sila, pero sa totoo, normal lang ang halaga ng pera nila sa kanilang bansa. Panglima, mayaman ang ilang banyaga pero hindi lahat. Totoo na may mayayamang banyaga, pero marami rin sa kanila ang simpleng namumuhay o naghihirap din. Hindi lang ito madalas ipakita sa media o mapansin dahil mas nakikita natin ang mga masarap nilang buhay. Sa madaling salita, hindi lahat ng ibang lahi ay mayaman. Nagkakaroon lang tayo ng ganoong pananaw dahil sa malakas nilang pera, mataas na sahod at ang impluwensya ng media.